Isang dating U.S. National Gymnastics Team member ang posibleng magsuot ng national tricolors ng Pilipinas sa paparating na 2023 Asian Games ngayong buwan. Kilalanin natin kung sino siya sa ulat ni Darren Oclares ng PTV Sports.
Muling madadagdagan ng isang Filipino-American gymnast ang Philippine Gymnastics Team sa katauhan ni Levi Jung-Ruivivar. Ito ang inanunsyo mismo ng 17-year-old gymnast sa kanyang Instagram post nitong Huwebes at inilahad niya na nasasabik na siya na ibandera ang bansa sa mga international gymnastics event. Bago lumipat ng Pilipinas, naging bahagi si Jung-Ruivivar ng US Juniors Gymnastics Team kung saan siya naging four-time national team member. Si Jung-Ruivivar na ang ikaapat na Phil-Am na nakasama sa koponan na kinabibilangan din nina Aleah Finnegan, Kylie Kivame at Emma Malabuyo. Bagamat wala pa sa official lineup ng Philippine Olympic Committee, inaasahan naman na iaapela pa ito ng Gymnastics Association of the Philippines para mapabilang si Jung-Ruivivar sa mga magiging pambato ng bansa para sa Asian Games. Daryl Oclares para sa Bayan.